Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli na andito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po at syempre binabati din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At gayon din, binabati din po natin ang ating mga bago mga subscribers na may lagi po namin kayo makakasama sa lahat ng araw ho na tayo po ay mayroon tinatalakay dito sa ating programa. Maraming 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 salamat po at maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin kung saan napahiya ho itong si Digongyo. Kung maalala ho ninyo mga minamahal ko mga kababayan, Ah, inaakit ho at iniengganyo ho nitong dating Pangulo natin na walang ibang ginawa kundi pumatay na pumatay ng mga tao dito sa ating bansa at magnakaw na magnakaw. Ito pong si Digongyo na walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte. Kung maalala ho ninyo mga minamahal ko mga kababayan, pinag-usapan po natin dito na ang P N P maging ang A F P at lahat ng mga departamento na meron tayo dito sa ating bansa ay inengganyo ho nitong mag-ama na magkudita laban ho kay Marcos. Plano ho kasi nito ni Digongyo na patalsikin ho itong si Marcos nang sa gayon ito pong si Sara Duterte ang pumalit bilang Pangulo. Nang sa gayon ay magawa na naman po ni Digongyo ang lahat ng mga plano niya para po sila ay alam nyo naman ang trabaho nitong mag-ama na to. Alam nyo naman, di ba? Kung wala sila bang ginawa, kung hindi magnakaw na magnakaw. Siyempre kapag si Sara na ang presidente, tuloy na naman ang confidential fund maging ang intelligent funds na kung saan napupunta lang sa bulsa ng kanilang mga funds. Galit na galit ho itong si Digongyo dahil maliban ho sa ibang departamento na meron tayo dito sa ating bansa na kung saan iniengganyo ho ni Digongyo na mag-aklas o magkudita, eh inengganyo din po ni Digongyo ang ilang mga senator na magkudita. Ah, maging ang ilang mga congressman. Ngunit wala hong ah, tumugon sa kanyang panawagan. Sa halip, siya po ay inis na.
Na kung saan umusok ho ang ilong ng demonyo. Dahil hindi po siya napagbigyan, ayun ho, nawawala na naman po sa sarili. Ah, nawawala na naman po sa sarili itong, uh, nako, ano kaya itsura nito ngayon? Baka mamaya eh, oras-oras na sa C R T. Balita ko pag nagagalit daw daw to. Ah, daw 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 to. Ah, balita ko pag nagagalit daw to ay natatae. Akala kasi ni Digong nyo, sa lahat ng panahon pakikinggan siya ng mga kaalyado niya. Sa lahat ng panahon papakinggan siya ng mga tao. Akala niya siguro sa lahat ng panahon maloloko niya yung mga kababayan niya. Akala niya siguro sa lahat ng pagkakataon madadala niya sa mga papogi yung ating mga kababayan. Hindi niya alam na natuklasan na at hayag na ang kanyang mga kasamaan at kanyang mga kasinungalingan na kung saan napakagaling nilang magdrama, napakagaling nilang magsalita, napakagaling nilang magpanggap. Eh wala tayong magagawa niya, Digong nyo. Eh lantad na kayo eh. Eh totoo lang ho ang sinasabi ho ni Ka Percy Lapid noong panahon niya, nung siya hindi pa po pinapapatay ng mga Duterte. Na darating ho ang panahon na ito pong inaakala ni Marcos na kaibigan niya ay siya rin tutuklaw sa kanya balang araw sapagkat alam naman natin na ugali ng mga Duterte, mga ahas! Ewan ko lang kung anong gagawin ho nito ni, ano, ni Sara. Gayong hindi naman napagbigyan yung kanyang ama. Malamang nagtatalo na naman itong dalawa. Malamang kinukulit na naman ito ni Sara ang kanyang ama gumawa ng mga paraan para siya ang maging presidente. Pero hindi na yan mangyayari dahil hindi na tulad ng dati. Na lahat ng gusto nyo magagawa nyo dito sa ating bansa. Hindi na ang tatay mo ang presidente. Ah. Iba na ngayon ang uh, iba na ngayon ang administrasyon, si Bongbong Marcos na. Kaya ano man ang gustuhin mo, Digong nyo, hindi porket ikaw nagpalibing kay Marcos, eh magagawa mo nang gawin magagawa mo nang gawing ano si ano, si Marcos gawing puppet. Hindi yan puppet. May sariling utak yan, may sariling galaw yan, may sariling ano yan, ambisyon sa buhay yan. Hindi mo pwedeng saklawan yan. Ha? Kung matalino ka, mas matalino pa rin ang mga Marcos. Oh, kahit paanong gawin mo dyan, kuskus balongos. Oh, baka mamaya pumunta ka na naman doon sa China. Magpatulong ka na naman doon sa mga barkada mo na mga Chinese. Ha? Oh, Digong nyo, kamusta ka na? Ikaw ba'y pumunta doon sa libingan ng iyong ina?
O ikaw ay nagtatago dahil minumulto ka na gabi-gabi ng mga taong pinapatay mo. E balita ko, hindi ito naglalalabas at hindi ito nagpapapatay ng ano. Hindi ito nagpapapatay ng ilaw. Dahil pakiramdam niya, kapag nakapikit siya, pakiramdam niya, nakapalibot sa kanya ang lahat ng mga pinapatay niya. E talaga mumultuhin ka, Duterte, dahil lahat ng mga pinapatay mo, eighty porsyento, lahat mga inosente. Ah, ikaw lang kakaibang presidente. Nangangati ang kamay pag hindi nakapatay ng mga taong yung mga ignorante. Ah, kamusta ka na? Abay, talagang todo-todo daw ang mga bodyguard nito dahil alam niya mga ginawa niya sa ating bansa eh. Todo-todo ang mga bodyguard nito. Nagpapakalat daw ito ng mga intel-intel dyan, mga intel ng mga mukha ng mga demonyo. Ang kamukha ng kanilang amo. Na ang laki ng ilong, kasing laki ng ilong ng puwet niya. Eh, ako'y natutuwa lamang po kasi, eh dahil ho napahiya na naman ho ito nga, napakasalbahe at napakademonyong naging presidente ng ating bansa na kung saan napakagaling magdrama. Ha? O, aahon daw. Aahon daw tayo sa hirap. Sabi walang yan, lalo tayong nabaon sa hirap. Hindi lang bumaon sa hirap, nagkautang-utang pa tayo sa ibang bansa na kung saan ilang araw na lang o ilang taon na lang, baka bigla na lang paalisin tayo dito dahil nakasangla na pala ang Pilipinas. Diba? Kaya nga pinipili siguro ni Duterte, kaya siguro sinisiguro nila na tayo ay masakop ng China sapagkat napakarami palang nautang nito sa China na bilyon-bilyon, trilyon-trilyon. Kaya pala lakas ng loob ng mga China, na taga-China o ng mga Chino na tayo ay apihin sapagkat baka, baka naman ang bansang ito ay kanila na talaga sapagkat baka naibenta nga ito ni ano, Duterte. Ay, ewan ko lang ha, kasi ang lakas ng loob ng mga ano eh, Chino eh, naapihin tayo. Ang lakas ng loob nila magtayo ng mga struktura doon sa hindi naman kanilang ano, teritoryo. Eh baka nabenta na nga. Ibinintang lang sa iba. Biro mo kay Trillanes ibinintang. Eh kung si Trillanes ang ano, nagbenta na, di sana ugod na ng bilyonaryo ngayon si Trillanes. Kung pupunta ka po kayo doon sa lugar ni Trillanes, abay makikita mo, napakasimple lang ho ng tahanan at ordinaryong ordinaryo. Maganda pa nga yung tahanan ng mayor doon eh, kaysa sa bahay ni Trillanes. Kung si Trillanes ay nagbenta ng isla, ay nako, napakayaman na niya. O ito si ano, si Digong nyo. Yan ang totoong mga ano, mga mayayaman, hindi lang basta-basta bilyonaryo yung mga yan. Eh sabi ko nga sa inyo, di ba, ilang trilyon ang nanakaw ng mga yan simula nung siya ay nakaupo. Bay grabe yan. O, kaya gusto na naman niyang ano, sirain na naman si Marcos para makaupo na naman si Sara at siya na naman ang magdidikta. Di parang siya na rin na naman ang ating kuan, ang ating uh, presidente. Abay, delikado ho ang ating bansa pag nagpatuloy yan. Mas maganda ho, nahadlangan na ho ni Marcos ang lahat po ng mga uh, plano ho ng mga Duterte sapagkat pag nakabalik ho yung mga yan, santambak na naman po ng pagdurusa ang mararanasan ng ating mga kababayan.
Eh ngayon ho, mga, mga kababayan, eh natutuwa ho si Romualdez at tawang-tawa ho dito kay Duterte. Eh kasi nga, ang dami niyang pinaggagawa, wala naman naging resulta. Di po ba? Uh, galit na galit ho, lalo si Sara kay Romualdez. Ah, galit na galit lalo dito kay Marcos. Eh hindi alam nila Duterte at ni Sara na mas matalino sa kanila si Romualdez tsaka si Marcos. Oh, paano ba yan, Duterte? Eh, may mas matalino na sa'yo. Oh, wala ka palang sinabi kay Romualdez. Oh, abay si Romualdez lang pala magpapaalis sa'yo ay. Ay siya, ano ba yan? Walang nagawa ang dating presidente na ugod ng ano, Watchinanggo. Alam niyo Watchinanggo? Ay yung Watchinanggo eh, salita ho yan ng Bisaya. Ang ibig sabihin ho niya, napakaloko-loko. Oh, ano ngayon, Duterte? Mukha ka ng tae. Ha? Ano? Magagawa mo ang lahat? Ah, nek-nek mo. Matanda ka na. Ugod-ugod ka na. Kung ako sa'yo, bumili ka na ng wheelchair o kaya magpagawa ka na ng kabaong mo. Malapit ka ng singilin dahil marami ang mga kaluluwa na nagdarasal na sana isang araw makasama ka nila sa sementeryo. Ah, alam mo ba, Duterte, tuwing araw ng patay, ang naalala ng mga pamilya ng mga pinatay mo ay walang iba kundi ikaw. Ay sa totoo lang ho, akala nyo ba itong nagdaan na ano ngayon? Itong araw ng mga patay? Ha? Yung mga pamilya ho ng mga biktima ni Duterte nung panahon niya. Ha? Nung pumunta ho doon sa sementeryo, wala ho silang pinagdarasal. At kinakausap po ng mga pamilya yung mga biktima na sana ipagdasal nila na isang araw, ha, makasama na rin nila sa sementeryo itong si Duterte na kung saan napakamamamatay tao ng taong ito at isama na lahat pati pamilya niya. Eh kung totoo sino, kahit buong pamilya ni, ni Duterte kulang ho na pambayad sa mga biktima. Kulang na kulang ho. Ilang libo ho ang pinapatay ni Duterte, ilan lang ho sila. Ha? Kaya alam mo, Dutae, Duterte, eh, sa akin ka lang pala eh. Sa akin ka lang pala babagsak, wala ka palang silbi. Ha? O kung kasi ka Percy Lapid, eh, nagawa mo sa ako hindi. Sabi ko nga sa'yo, bago mo ako mapano, ay babawi naman kami. Ah, hindi lang naman mga tao mo marunong bumayer. Hindi lang naman yung mga tao marunong pumatar. Ha? Kung anong kaya ng mga tao, wag kaya ka. Ha? Oh, Duterte, kamusta ka na dong? Malaki pa ba ang ilong mo? O siyempre, tignan mo yung mga anak ni Duterte, mula kay Sara hanggang kay Puloy, di ba? Lahat ang lalaki ng ilong. Pwede ho nating silungan pagdating ng bagyo.
Oh, kahit pa mang pag may gera, manini- maniwala ho kayo, lahat ng mga sakop, lahat mga tauhan ni Duterte doon po sa ilong niya magtatago. Kasyang-kasya ho, magdala lang po kayo ng baon. Tsaka ilaw siyempre, at tsaka pabango, mabaho po ilong niyan. Amoy imbornal. Oh, pahiya na naman ho si Duterte. Araw-araw na lang ba itong mababalitaan natin? Ha? Talaga naman. Kung grabe-grabe na ho ang natatanggap na karma, eh, totoo po pala yung kasabihan na kahit anong tago mo, kahit anong pagsisinungaling mo, kahit anong gawin mo, pagdating ng panahon, ay maniwala kayo sa akin, baka ho pagka nangyari, si Teves tsaka itong si amo niya, si Digongyo, iisang titirhan doon sa ano, China. Oh, pag nalaman ni ano ni Teves nandoon na sa China amo niya, titira na rin yan doon. Oh, siyempre, alagad siya eh. Oh, ito naman si Bong Go. Kamusta ka na, Dong? Kamusta na yung Chinatown dyan sa Davao? Ah, mas marami, pinapatay na ba ng mga Chinese dyan yung mga Pinoy? Eh, balita ko ho, kaya ho gustong-gusto ni Bong Go at saka nito ni Rodrigo Roa Duterte na pagandahin ang Chinatown dahil parang may plano yata sila. Ah, kasi may ginagawa sila diyang mga ano eh, mga village na kung saan darating ang panahon, puro Chinese na ang nakatira. Bawal ang Pilipino. Ah? Ah, plano ho yan ng mga Duterte na lahat ng lugar dito sa ating bansa, bibilhin nila. Kaya lang iba ang nakapangalan. Gagawing village, tatanggapin dito yung mga Chinese, yung mga Chinese makakabili ng mga bahay dyan sa mga village. Hindi natin nararamdaman, hindi natin na nakikita. Pero da, magugulat na lang ho tayo isang araw, lahat ng nakatira sa mga village, puro Chinese na. Di natin alam probinsya na to, wala na tayong magagawa dahil puro Chinese na yung nandito sa ating bansa. Kaya ho, pagsikapan ho natin na hindi tayo masakop ng China. Oh, kahit ayaw sa gusto natin, dahil pag nakapasok ho yan, dapat nga ho eh. Ah, kung ako ang magiging presidente, maniwala ho kayo, wala akong ititira ditong Chinese kahit paasawa nila ay Pilipina. Eh di kung gustong sumama ng Pilipina doon sa Chinese na yan, pumunta kayo doon sa China kung gusto nyo, basta dito maiiwan puro Pilipino. Diba? O tingnan nyo, yung mga Pilip, mga Chinese dito, kala mo kung sino. Yung mga Pilipino, kung pagmumurahin na lang, kung kanilang apihin, ganun-ganun na lang. Diba? Ang dami mga Chino dito sa ating bansa na kung apihin ang ating mga kababayan, ganun-ganun na lang. Isang beses so, nakipag-away ho ko sa palengke, may nakita ho kong Chino. Nung ako pa'y napunta dun sa Baclaran, may Chino doon. Maraming ano, sa damit.
Eh, nagalit siya. Dahil ang tagal ko daw pumili. Meron daw marami. Sabi ko, ayos ugali ng amo mo. Ano ba? Ano yan? Uh, ano, uh, Chinese, sabi ng babae. Opo. Ay, nilapitan ko, inaway ko ho. Hindi ko nakapagsalita yung Chinese sa akin. Dahil pag nagsalita siya eh, babaunin ko siya dun sa, sa ano, kung saan ako nakatira. Gagawin ko siyang pamasahe. Ha? Takot ho yung mga Chinese na yan pag nilabanan nyo. Sabi ko nga sa mga Pilipino dito sa ating bansa, huwag nyo hayaan na inaapi kayo. Huwag nyo hayaan na ganun-ganun na lang ang mga intsik na yan magsalita sa inyo. Pwede nyo nga pagsasampalin dito yan sa ating ano eh, bansa eh. Eh tayo, pag tayo pumunta sa kanila doon, di ba? Halos buong pagkatao natin, nagpapakumbaba tayo pag sila nandito sa ating bansa. Akala mo kanila tong bansa. Di ba? O, pero hindi na ho yan mangyayari ngayon. Dahil sabi ko nga ho, lahat po tayo ngayon pantay-pantay na sa panahon ni Marcos. Eh pag yung mga inchik na yan, may ginawa yan na hindi maganda sa inyo, ireklamo nyo na agad nang isa-isa nang mapadeport dito yan. Ha? Kaya kayo mga Chinese, kayo mga Chinese na nandito sa aming bansa, magsiayos kayo ha. Baka pagsasampalin ko kayo. Huwag kayong pasiga-siga. Pasalamat kayo. At ako ay hindi politiko. Dahil kung politiko ako, ang unang-una ko talagang gagawin, papadukot ko lahat ng mga inchik dito. Yung mga mababait, okay lang. Yung mga tarantado, yung mga siraulo, mga gago, mga abusado, ha? Gagawa ko ng napakalaking butas, doon ko kayo ihuhulog isa-isa. Ha? Marami akong naririnig, marami nagsusumbong sa akin dito ng mga Chino dito sa aming bansa. Ha? Akala mo kung sino. Ang kakapal ng mga mukha ninyo. Ha? Mga mukha naman kayong spaghetti na wala pang sahog. Ang puputla ninyo. Pumunta lang kayo dito sa amin, akala nyo kung sino na kayo. Ha? O, magagalit dito si Duterte. Sasabihin, ba't minaway yung mga kapwa ko? Magagamit, magagalit dito si Robin Padilla. Magagalit dito si Bong Go. Ah, ano na nangyayari sa inyo? Oh, magagalit dito si, ano, si Robin Padilla kasi inaaway ko yung mga kalahi niya. Mas lalo naman magagalit yung kanilang pa, pinakaama. Na walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte. Ah, oh. Rodrigo Roa Duterte, kung ako sa'yo, magpahinga ka na. Ah, tapos na yung karir mo. Tama na yung pagnanakaw. Hindi mo, hindi mo pa nga nauubos yung trilyon na nananakaw mo. Gusto mo naman magnakaw uli. Tama na, dong. Ibigay mo naman sa iba yung pera, dong. Huwag naman puro sa'yo, dong. Ha? Huwag puro sa'yo kasi marami pang mga magnanakaw na politiko dyan na nangangailangan din. Ibigay mo naman sa kanila para manatili din sila sa kapangyarihan. Ha? Kaya nga nagagalit na yung mga congressman na iba dyan sa inyo. Eh. Eh gusto nyo kasi kayo lang magnakaw. Kaya nagagalit na ibang mga politiko sa inyo, di na kayo sinusuportahan kasi wala na silang nananakaw, puro na sa bulsa na ninyo.
Makihati naman kayo sa biyaya. Hindi yung lahat ng mga pera dito sa ating bansa, eh, gusto nyo sa inyo lang lalagyan mapunta. Eh, baka pagdating ng panahon niya, mas marami pa kayong pera kaysa sa Bangko Sentral. Ha? Oh. Kaya mga kababayan, pasensya na ho. Kaya ako'y tuwan-tuwa laang ho kasi ho, eh napahiya na naman ho kasi itong uh, si Duterte. Eh akala niya kasi, yung style niya noon, magagawa pa niya ngayon. Akala niya habang buhay, kaya niyang kontrolin ang P N P, ang A F P. Di ba? Oh, nakalimutan niya. Oh, di ba? Hayag na eh. Ang dami niyang iniwan ng mga krimen na hanggang ngayon hindi pa nabibigyan ng solusyon. Kaya gusto nila magkaroon ng pera, kapangyarihan, manatili nga sa kapangyarihan kasi nga natatakot si Duterte na baka bigla isang araw pumasok ang I C C at siguradong mananagot siya sa dami. Takot na takot ho talaga ang mga Duterte ngayon sa totoo lang. Natatakot sila dahil baka bigla na lang pumasok ang I C C at papanagutin sila sa lahat ng kanilang mga kasalanang nagawa sa ating mga kababayan na inosente at walang kaalam-alam tungkol sa droga na ginawa hong pinagkakakitaan ng mga lesbo noon na nagmukhang mga zombies. Patay dito. Kumbaga sa zombies, makikita mo kagat dito, kagat doon, kahit, kahit saan lugar. Basta may nakitang ano, taong buhay. Ganun ho ang nangyari noon. Nagmukha, nagmistula ang mga zombies ang mga kapulisan natin noon. Dahil ho sa pera na kung saan nagmukhang mga iskalawag, mamamatay tao ang ating mga kapulisan. Nawala na ho yung kanilang dignidad. Nawala na ho yung kanilang dangal. Ganun ho ang nangyari. Sinadya ho ni Duterte yun. Nang sa ganun masira ho ang P N P. Nang sa ganun magkagulo ho itong ating bansa. Pero salamat na lang ho. At wala na pong ano ngayon, wala nang uh, presidente na katulad ng uh, ni Duterte na kung saan nagbigay ho ng pasakit at paghihirap sa ating mga kababayan. Biro mo ha, presidente siya. Sabi niya may pagbabago daw pag siya na ang presidente. May pagbabago talaga. Yung dating isang trilyon na utang natin, naging tatlo na ho. Yung dating mga mahihirap po ngayon, dukha na ho. Yung dati hong mga tagpi-tagpi yung bahay, ngayon, awa ho ng Diyos, wala na ho talagang bahay. Mara- malaki yung pinagbago. Sobrang laki ho. Oho. Yung mga tao noon na mayroong sinasaka, ngayon ho, wala na. Ang laki ho ng pinagbago. Dati ho medyo mura pa ho ang bilihin nung panahon ni Noynoy, pero nung mga panahon na nila, nakaw!
Pasakit. Kaya mga kababayan, uh, sana ho suportahan ho natin ang administrasyong Marcos. At wag na ho natin hayaan na may makatapak pa ho na mga Duterte sapagkat mga salot ho sila sa ating bansa. Mga salot ho yan. Mga wala pong magandang gagawin yan sa ating bansa at sa ating mga kababayan. Kaya muli po, tulad doon ng sinasabi ko, iboto na lang ho natin yung iba, wag lang ho ang mga Duterte. Bakit? Wala pong gagawing mabuti ang mga yan. Kampon ho sila ng demonyo. Mga alagad ho sila ni Lucifer na kung saan gagawa at gagawa ng kaguluhan, kahirapan. Papatay at papatay. Sila po yung pinadala ni Lucifer. Diba po, sabi ng Biblia, ang demonyo papatay, manloloko, magnanakaw. Nandun na ho, nagawa ho ni Duterte noong panahon niya. Lahat po na sinasabi sa Biblia na ginagawa ho ng isang demonyo, nagawa na ho ni Rodrigo Roa Duterte. At sigurado ho ako, maging ang magulang ni Rodrigo Roa Duterte na taga-bislig, teacher, kamayo, isinusumpa po siya bilang anak. Sa totoo lang, sinusumpa po siya ng nanay niya dahil sa kanyang kahayupan. Kung buhay lang ho nanay ni Duterte, malamang nanay pa niya ang susuplong sa kanya. Kaya nga ho, nung bata pa po yan si Duterte, siya na rin ho mismo ang nagsabi, hindi po siya nagbigay ng kaluguran. Ni minsan hindi po siya nagbigay ng kasiyahan sa mga magulang niya. Puro pasakit at hirap. Bata pa lang ho si Duterte, nagnanakaw na ho yan ng pera ng magulang niya. Kaya hindi ho katakataka na hanggang sa paglaki niya, pagtag, pag, pagtanda niya, dala-dala po niya yung ugaling yun na nadala din at nakopya din ng kanyang mga anak na puro mga magnanakaw na gustong sumiksik sa isang posisyon para lang manatili silang makapangyarihan at mayayaman. Yun po ang katotohanan. Muli sinasabi po ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.